Hanggang saan ang kaya mong suungin? Gaano kalalim ang kaya mong sisirin? Ang mga batang ito nagmimina hindi sa ibabaw ng lupa, hindi sa ilalim ng dagat. Para sa mailap na ginto at para sa inaasan na pag-ahon. sa tabing dagat. Kasi dun sa kubo, hindi yung mga kompresor na ginagamit ng mga sumisisid para sa ginto. Sa pampang ng dagat na abutan ko si Michelle habang hinihila ang sala sa labat na kawad ng hose na konektado sa isang kompresor. Ilang taon ka? Nagsimula ka nito? Nine years old bakit ang bata-bata mo bata pa nun, bakit mo piniling sumisir? Para makatulong sa mga mamagulang. Minsan, rong ulam, minsan din walang kanin. Kaya gusto kong sumisir sa ilalim ng dagat para para magkaroon ng pera, kahit ng bigas. Kasama ni Michelle sa pagsisid ang mga kapatid na sina Manilin, labing dalawang taong gulang, at si Dodong, 22 taong gulang. Minana na nila sa kanilang mga magulang na sinamang Mang Marlon at Aling Charlie ang ganitong hanap buhay. Suot ang gawa-gawang goggles at kagatang hose na magbibigay sa kanila ng hangin mula sa kompresor. Lumusong na sa dagat ang magkakapatid. Pagdating sa ilalim, naglagay muna si na Michelle ng bato sa pewang na magsisilbi nilang patigat para hindi sila lumutang. Sa lalim na labin limang talampakan, narating nila ang minahan. ilang sandali pa, nagsimula ng magpala ng buhangin sa ilalim ng dagat sina Michelle. sa may makuha silang ginto. Makikita ang nilalabanan ng magkapatid ang malakas na current ng tubig sa ilalim. Kailangan din nilang tapan ang kanilang ilong para hindi mapasukan ng makapal na buhangin. Pero isang bagay ang ikinatatakot ni Michelle. Natatakot ka ba na bigla kang mawalan ng hangin? Ano iniisip mo? Baka maputo lang hose o baka ma-off yung makina. Maubosan ng hangin o maubosan ba ng gasolina. Anong gagawin mo sakaling mangyari yun? Tinaturoan nga ako na malakas lumangoy para kung musbong yung buhangin, pwede akong maka, maka, makaahon. Sa kabila ng limitadong hangin na ibinibigay ng kompresor, buong puwersang pinapasa ng magkakapatid ang mga napunong sako. Yun. pagka kumukuha ka ng buhangin. Ang hirap. Kasi, pag kumuha pa ako ng buhangin, papasanin ko pa. Ano yung nakaranasan mo sa ilalim ng tubig? Nakabahan lang. maka Nakamusbong yung buhangin. Ano ibig sabihin no? Matambakan kami. So, yun yung kinakatakot mo? Na habang naglalakad ka doon, bigla kang mabagsakan ng buhangin. Minsan, bato. Yung iba, natambakan ng bato. Pasa ng isang sako ng buhangin, dadalhin ito ni Michelle sa Pampang kung saan naroon ang tinatawag nilang banlasan o salaan ng ginto. ulit-ulit uh, itong gagawin ni na Michelle sa loob ng apat na oras para makaipon ng mas maraming ginto. Grade 8 ngayon si Michelle, grade 7 naman si Nanylyn. Pero may mga pagkakataon daw na kailangan nilang lumiban sa klase para magmina. Imbis na ma-first pa ako, masikan na lang kasi umabsin. Susana, first owner ka pa. Pero dahil sumisid ka, second owner. Kasi umabsent Kailangan mong mag-absent, malungkot ka. Kung may gusto kang mangyari para sa pamilya mo, ano yun? Makaahon sa kahirapan para hindi na ako maka-absent sa school. ang buhay ng mga sumisisid sa mga salasalabit na mga host na ito. Alam nila na sa bawat sisid nila, walang katiyakan na aahon sila ng ligtas. Sa mas malalim na bahagi ng dagat na umaabot sa 30 talampakan ang lalim. Nagtutulungan naman ang mag-amang sinamang Marlon at Dodong sa pagpapala at pagsasako ng buhangin. 13 Annos si Dodong nang magsimulang magmina sa ilalim ng dagat. Kinailangan niyang tumigil sa pag-aaral para makatulong sa pamilya. Grade 6 lang ang inabot niya. Wala Wala Bakit po mahirap sa ilalim ng dagat? Kasi malamig doon. Minsan nga, gumaganyan ng mga paa namin. Hmm. Kaya pag mapunta ka doon sa ilalim ng dagat, sumisilid ka, ayun, kilos na kilos ka, parang hindi ka lalamigin. Natibay na si ng bigat ng trabaho. Deceiving yung itsura ng dagat. Kung titignan mo, napakakalmado. Pero sa ilalim niyan, ay may mga malapit sa disgrasya dahil sa pagsisisid sa paghahanap ng gintong. si Mang Marlon na nangangamba siya sa bawat pagsisin ng kanyang mga anak. Isip niyo po ba na sana ay hindi sila sa ganitong trabaho? Oo. Uh, ano po yun? Gusto ko na hindi sila magaya sa akin. Magtrabaho mag doon sa ilalim ng dagat. Dahil mm. delikado eh. naawa po ba kayo sa kanila? Pag nakikita nyo silang sumisisip, talagang naawa ako, ma'am. Dahil mahirap eh. Kawawa naman natin mga anak ng puso mm -hmm. doon. Kaya, inanuhan ko nga sila, pinigilan ko nga sila na huwag na kayong magsaaw, magsilid doon sa dagat. Mabuti pa, dito na lang sa baybay magbanlas. Nasa tatlong dekada ng ganito ang hanap buhay dito sa lugar ni Namang Marlon. Sa parehong baybayin, naghahanda na rin sumisin ang labing dalawang taong gulang na si Marvin kasama naman ang kanyang amang si Mangbal Rosales. Ay, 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 si niya, Anim na taon nang nagmimina sa ilalim ng dagat si Mangbal, alam niyang mapanganib ang ganitong uri ng trabaho. Pero wala naman daw kasi silang ibang mapagkukunan ng kabuhayan. Ano ba yung pwedeng mangyari dun sa ginagamit ninyong hose? Halimbawa, yung makina, pag naubusan ng diesel, papatay siya, ganun. Ngayon, pagdating doon, kung kinapos ka ng hangin, kailangan kumapit ka dito na makapabi ka kagad. Yan ang ginagawa namin. Nangyari na sa inyo oh. yan? Ano nangyari sa inyo noon? Eh, kahapon nga. Sumabog to eh. Minsan kasi pag magandang panahon, tulad nito tag-araw, medyo ang klima naman ng dagat, medyo mainit misan, siya. Misan. Kaya kami minsan sumisisid kami ng alasot. So, minsan umahon kami alas 12 immediate. O eh, bakit puputok? Eh, sa sobrang init, ma'am. Mainit yun. Hinawakan mo kayo na doon, di ba mainit? Puno, yun. So, puputok yung hose? Oo, yun. Pumutok kahapon? Oo, pumutokan ako. Ayun, Ay, parang pumutok ganun! Na nga, o. Pumutok! O, ayun. Nasaan po yung ano niyan? Ah. Saan yung sumisisip? Wow. Ano mo nangyayari? Nakamit naman eh. Kausap ko si Mang Val na naghahanda sa paglusong sa dagat. Nangyari ang isa sa pinakakinatatakutan ng na mga nagmimina sa ilalim. Sa sobrang init, ma'am. May init yun. May mo kayo na doon. may diba, mainit? Puno. Yun. So puputok yung hose? Oh yun. Pumutok kahapon? Oo, pumutok ka na ako. Ayun. Ay, parang pumutok ganun. Pumutok na nga oh. Pumutok. Oo, ayun. Natuklasan na hose ni Nadodong ang pumutok maingat na hinila ng inang si Aling Charlie ang post ng anak. Anong naramdaman mo nung biglang pumutok dito? Hindi ka nataranta? Hindi ka natakot? Bakit hindi? Alam ko ko bagay, lalim. Kala Ay, naku, may isa na, na naman. Tignan kong... ko pa na na pa yung isang atibuto. Sino naman po yan? Kapatid niya yun. Kapatid yon. mo? <laughs> Oo. Gano'ng kalalim yung kapatid mo? Nasaan siya? Pareha. Limang di pa rin ang lalim? Nasa loob ba ng tunnel? Oo. Lagi ba nangyayari ito? Bitsan lang. Pero oh, nakakatakot. Biglang mawalan ng hangin. Oh, oh. Gagawin mo pa rin po. Lulusong ka pa rin. Kahit na may ganitong mga aksidente. Gawin kasi wala nang trabaho Pagkaahon sa tubig, agad inayos ni Dodong ang nabutas na hose. Yung mga pumutok na hose, mano-mano rin lang na mire-repair. Tapos pagka-repair nila ng ganitong paraan, yung mga sinisisit, babalik uli sa dagat. Di ba, pwedeng pumutok uli yan kung ganyan lang yung repair. Oo. Ah, ulit-ulit na naman. Patuloy na rin sa paglusong ang mag-amang si Val at Marvin. Inaisip ko lang po na kung ano mang mangyari, bahala niyong Panginoon dahil marangal naman po itong baho na pinapasukan ko upang mabuhay po yung aking pamilya. Kahit malis lang po yung aking kinikita. kung ibang choy dito na hanap buhay na iba eh ganun kundi puro ganito ang sindra ko arun mo tabang wak mi kan ang nagong palit <tiyo> na magtambal gano'n ka kadalas mag-arusin sa isang lang nag-adlaw sa odto <tiyo> Palalim ng palalim ang hukay. Mas malalim, mas malaki raw ang tsansa na makahanap ng ginto. Pero dahil malabo na raw ang tubig at lumalakas na rin ang undercurrent sa ilalim ng dagat, nagpa siya si Mang Val na tumigil muna at subukang muling sumisid kinabukasan. Bigo silang mag-amang makahanap ng ginto. Hindi kayo nakapuno ng sako? Hindi, pero pala atin lang. Ngayong nga, araw, walang kinita kami dahil kaya niyang umaga, malakas yung agot. Ngayon hapon, sobrang labo. Malik hindi na makita yung ilalim. Pero may mas mabigat na kalbaryo pa palang pinapasan si Mang Val. Isang taon nang iniinda ni Marieta ang bukol sa kanyang dibdib. Ni Minsan, hindi siya nagpatingin sa doktor. Masakit siya. Buong araw siya masakit. <coughs> hindi naman ho. Pag na nakainom ako ng gamot, nawawala din. Limang oras ang layo ng pinakamalapit na ospital sa kanila, wala rin daw silang perang pampagamot. Nahirapan kami kasi kunti lang ang income sa sawa ko. Tama lang sa amin, sa gastos sa araw-araw. Minsan, hindi rin ako nakakainom kasi walang pambili. So titiisin niyo na po yung sakit? minsan itutulog ko na lang para baka pagising ko wala nang sakit. Bakit kailangan mo tagtabang sa imong papa? Para makapalit ng bugas o tambal ni mama. Wala. Samantala matapos ang buong araw na pagmimina sa ilalim ng karagatan. Paano po makikita yung ginto? Meron mo ba? Ayan. Ito, kung tutuusin, Malaki na rito kung kumpara mo doon sa iba, pero mas malaki pa yung butil ng bigas kaysa dito. At para mas mabuo ang ginto, inilagay na nila ang mercury. Ilang pag-aaral na ang nagpatunay sa panganib na dulot ng exposure ng isang tao sa mercury, pero hindi ito alintana ni Nadodong. Ang pinakahuling proseso, kailangang lutuin ang ginto para bumilog ito. Sa mahigit isang libong pisong bayad sa kanila. One, two, ten. Kada isa. Two, four, ten lumalabas na tig dalawang daang piso lamang ang mga kapatid at mga magulang ni na Michelle. Si Michelle at Manilin iipunin ang kinita para gamitin nilang pangbaon. Ngayong gabi, kahit papano, may may ulam at makakain ang kanilang pamilya. Isang araw na naman ang naitawid ng kanilang pamilya. Mag-iipon na sila ng panibagong lakas para muling makipagsapalaran kinabukasan sa karagatan. kabila ng pagtulong sa kanyang pamilya sa pagmimina sa dagat, hindi napapabayaan ni Michelle ang kanyang pag-aaral. Patunay rito ang medalyang nakuha niya sa eskwela. Medal ko yan noong grade 6 pa ako. Eka third honor ako niyan. Kung piliin ka ba, magmimina ka pa rin. Hindi dahil mahirap. Pursigido si Michelle na makakatapos siya ng pag-aaral gusto ko maging teacher para maturo ng aking mga kapatid. Sabi kasi ng mamagulang ko, huwag kang mawala sa pag-asa. Naisip ko na pag, pag mag-quit ako sa school, mas lalong lumala ang paghihirap namin. <laughs> Bataan daw ang pag-asa ng bayan. Pero sa kalagayan ni na Michelle, Manny at Marvin, saan nga ba tayo patungo? Sa ngayon, isa lang ang siguradong pinanghahawakan ng mga batang minero. Na ang bawat mabigat na sakong kanilang pasan. At bawat mahirap na yapak sa karagatan ay patungo sa daang mag-aahon sa kanila mula sa kahirapan. Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.